Hi guys, samtang naga-istorya-istorya mi ni Ate Lulit about sa iring, kani man di ang iyang isa ka iring naglakaw-lakaw ug nakaanak na. Pero nadunggan namo kay naay nagatingog or nagahilak nga iring. So among gidali-dali siya og plastar. Then ang pagplastar niya, Ate Lulit, gikuan niya sa isa ka karton. Unya guys, ang iring baya kung manganak siya kay siya siya ray maglimpyo sa iyahang inanakan. Siya ray mag-aasikaso hantod na mahulog siya sa iyahang pukiking. <laughs> Diyan ta magisgot dire og unsa na. <laughs> Diretso na ni. Wa nang intro-intro. <laughs> Iyang gilimpyuhan ang iyahang kinatawo guys tungod kay ang iyang anak wala pa nahulog. Ambot og di baka ko ma-violation ani. Pero awareness na sa mga tag-iya sa mga iring no nga naa juy iring nga pag nanganak sila dili gyud sila mahimutang sa isa ka lugar kay magsige jud sila balhin-balhin or siguro sakit ilang tiyan kay gani kita nga mga tao pag nanganak ta maglisod ta og kanang kontrol sa ato ang emosyon na parte yung sakita, unsa na lang kani sa mga iring na perting daghana iyang anak. Pero ini mo 7 ka buok ang iyahang anak, no? So dili jud lalim ang kasakit na iyang bation sa iyahang tiyan. And pagkahuman niya panganak, wala na nako videohi ang uban no kay kabalo na ka guys, basig ma-violation jud ta ani kay unsa ni daghan ba nig RT ding <laughs> kabalo na mo. <laughs> Hindi na lang jud ko magstorya. <laughs> Ito guys, ang iyang anak cute kay na color orange, gray and white nya gagmay kay 7 man sila kabuok. So gagmay jud siya guys, pero cute kaayo. Kung pwede pa lang dalon sa Pilipinas, dalon jud nako. Kaso lisod siguro magdala og iring na ingani nakadaghan dito sa Pilipinas no kay basig dili ta tagaag permit to travel ba. Kay abig negosyo na dili na pang pet. <laughs> Pero nindot jud kaya mga anak, tagas og ilong, basta tagas pud og lawas, tas tagas og kanang ikog, siguro balahiboon pod ni. I-update ta mo after how many days kung unsa nang ilahang mga itsura or hantod sa ilahang pagbukas sa ilang mata. Ako medyo mong i-update guys. Basta nindot ni siya na klase nga po sa Persia ug ang lalaki ani kay nga na pud gihapon nang pero balahiboon kayo ba. Na-enjoy ko nga nag-apong sa pagpanganak sa iring kay dili jud lalim mahimong mama, labi na sa pinakadaghan nga anak no. Nya pareha sa tao, daghan kay anak nya sa lawayon pa jud kayo. <laughs> Lami dukduk og bagol. <laughs> Unya pagawas nila guys sa tiyan sa ilang mama, nagsugod na dayon sila og dede. Kay siguro gipanggutom sila tungod sa ilang kadaghan. Unya ang ako kay kutihan kay ko, sungugan pa jud kog iring kay ako jung lilion og unsa ilang mga gender reveal. <laughs> Ubay-ubay ang lalaki, nasa babae. Siguro ang lalaki is tulo ka buok, then more on babae na. Wala na kay nako nga silip ang uban <laughs> guys kay gisamukan jud ang iring sa ako ang kakulit bitaw. <laughs> <laughs> Murag ilaga kadagko gagmating kay sa nga tanan niya. Kanang lingaw na sila tan-awon ba. Nya sig pagkaugma ako jud gitanaw og unsa ilang mga gender niya. Ningon jud ko kay Ate Lulit, nindot jud kay mga nawong, cute jud kay mga nawong. Unya ingon ko basig naay mangayo, maghatag lang pud siya, pero dili pa pagka sa pagkakaron kay wala pa man sila nangalutas. After na siguro ini madagko-dagko na gamay, kanang kabalo na mokaog kanon, kanang pwede na siya nga kanang makadagan-dagan na. Pero ingani magud kay sensitive sila na mga iring, labi pag kanang mga hybrider kay dili gani mo maatiman, diretso ra katiskig ambot. Nabawasan ni na sila, no, mga ila, pila na lang na sila kabuok diha nabilin, mga 6 siguro. Unya ang murag isa yata ang na kuan kay hinay siya or luya or basin premature pud sila tungod sa iyang kadaghan. Og mao ra to nga akong update sa inyo, guys. Thank you for watching.